Hindi ko akalain na ang tahimik ng probinsya ng San Isidro ay may tinatagong dilim na matagal nang pinagtatakpan ng mga ngiti kwentong bayan. Ko si Miguel, dalawampu't tatlong taong gulang, taga Maynila. Umuwi ako sa probinsya para magpahinga matapos mawala ng trabaho. Ang hangad ko noon ay kapayapaan. Ang nakuha ko ay takot na hindi ko kailanman malilimutan. Pagkababa ko ng jeep sa kanto, sinalubong agad ako ng amoy ng tuyong lupa at hangin ng gabi. Tahimik ang paligid. Tanging mga kuliglig at alingawngaw ng aso sa malayo ang maririnig. Tagal-tagal na rin akong hindi nakauwi. Si Lola Nina na lang ang natitira sa bahay. At simula nang mamatay si Lolo, bihira nang bumisita ang mga kamag-anak. Habang naglalakad ako sa daan, napansin kong kakaiba ang pakiramdam. Parang may mga matang nakamasid sa bawat hakbang ko. Ang mga puno ng mangga at saging ng tila nakayuko, parang may tinatagong lihim. Pagdating ko sa bahay, sinalubong ako ni Lola. "Miguel, anak, mabuti't dumating ka. Delikado na maglakad sa gabi." Ngumiti ako. "Delikado la? Dati naman ako naglalakad dito kahit hating gabi." Ngumiti rin si Lola, pero kita ko sa kanyang mga mata ang pag-aalala. "Hindi katulad dati, anak. May mga nangyayari rito ngayon. Mga hayop na nilalapa, mga pusang naglalaho, at mga aninong dumadaan sa bubong tuwing alas dose. Akala ko noon, kwento lang iyon ng matatanda. Pero kinabukasan, napatunayan kong hindi biro ang sinabi ni Lola. Madaling araw, nagising ako sa tunog ng kaluskos sa labas ng bahay. Akala ko pusa lang. Pero nang tumigil ako at nakinig, malinaw kong narinig ang tunog ng mga, ng mga kuko. Mahabang kuko na kumakalmot sa bubong. "Lola," tawag ko. Pero walang sumasagot. Lumabas ako ng kwarto. Dahan-dahan kong binuksan ang bintana. Sa liwanag ng buwan, nakita kong gumagalaw ang anino sa ibabaw ng bubong. Hindi normal ang hugis nito. Mahaba ang mga braso at ang ulo'y parang may sungay.
Bumalik ako sa higaan at tinakpan ang sarili ng kumot. Nanginginig hanggang sa marinig ko ang isang mahinang, mahinang tawa. Mababa, parang halakhak ng babae na pinipigilan. Miguel. Napasinghap ako. Kilala nito ang pangalan ko. Kinabukasan, binuksan ko ang bubong at nakita kong may mga bakas na kal- ng kalmot. Tatlong linya bawat isa. Parang mga kuko ng tao pero sobrang lalim. Si Lola ay tahimik lang. Pero napansin kong naglagay siya ng mga bawang sa bawat sulok ng bahay. Ano to, Lola? Tanong ko. Proteksyon, anak. May nilalang na umiikot dito. Huwag kang lalabas sa gabi. Napangiti ako. Pilit na ginagawang biro. Aswang la? Di lahat ng kwento ay kathang-isip, Miguel. Sagot niya ng malamig. Kabilang bahay nakatira si Aling Rosa. Isang buntis ng pitong buwan. Lagi siyang dinadalaw ni Lola at ako rin ay madalas kong dalhan ng prutas. Pero nitong mga nakaraang gabi, lagi kong narinig ang pag-iyak niya. Isang gabi, sumigaw siya. Tumakbo kami ni Lola. Nakita namin nakabukas ang bintana at may mga bakas ng dugo sa sahig. Diyos ko po, sigaw ni Lola. Sa ibabaw ng bubong, may nakita akong anino. Mabilis, gumagapang at may mahabang kuko. Tumalon iyon papunta sa kabilang puno ng saging at nawala sa dilim. Nang gabing iyon, hindi na ako nakatulog. Ramdam ko ang galit at takot na magkasabay. Sa isip ko, hindi ako papayag na may mangyari kay Lola. Kaya nagbantay ako. Nagdala ako ng itak at isang bote ng langis ng niyog na hinaluan ni Lola ng dasal. Eksaktong alas dose, narinig kong muling kumalabog ang bubong. Umakyat ako sa kusina. Dahan-dahan kong binuksan ang pinto at nang silipin ko, nakita ko siya. Isang babae, mahaba ang buhok, maputla ang balat, at nakayuko habang dinidilaan ang dugo sa bubong.
May pakpak siya, itim at parang balat ng paniki. Diyos ko, bulong ko. Lumingon siya. Ang mga mata niya ay pula at sa ngiti niya ay lumitaw ang mga pangil. Miguel, bulong niya, hindi mo ako maiiwasan. Tumakbo ako pabalik sa loob at isinara ang pinto. Nanginginig. Si Lola ay nagdarasal habang hawak ang rosaryo. Anak, sabi niya, hindi basta aswang iyon. Dati siyang tao. Dati siyang kapitbahay natin. Napatigil ako. Anong ibig mong sabihin, La? Si Rosa. Hindi siya biktima. Siya ang nilalang na tinatakbuhan ng lahat. Kinagabihan, tumigil ang hangin. Tahimik ang buong baryo. Pero ramdam kong may paparating. Si Lola ay naglagay ng asin sa bawat bintana. Nagdasal ang paulit-ulit. Kung na may, may hawak na itak, buti ng langis. Biglang sumipol ang hangin at narinig ko ang tunog ng pakpak. Paglingon ko, bumagsak sa harap ng bahay si Rosa. Ang balat niya ay tuyot. Ang mata ay nagliliyab. Umalis kayo rito, sigaw niya. Ang batang dinadala ko ay sa amin ang dilim. Tumakbo siya papasok. Nabasag ang pinto. Sinubukan kong tagain siya. Pero mabilis siya, parang hangin. Tinapon ko sa kanya ang langis. Sumigaw siya sa sakit. Nagliyab ang balat, ngunit bago siya tuluyang masunog, tumingin siya sa akin, umiiyak. Huli na ang lahat. Ako'y nilamon ng gutom ng gabi. Pagkatapos noon, bumagsak siya sa lupa. Unti-unting natuyo hanggang maging abo. Tahimik ang lahat. Ang hangin ay bumalik at ang mga aso sa baryo ay nagsimulang tumahol. Lumipas ang ilang araw. Bumalik sa dati ang baryo. Pero hindi na ako mapakali. Tuwing gabi, Naririnig ko pa rin ang mga kalmot sa bubong. Mahina, pero malinaw. Lumipas ang dalawang buwan. Bumalik ako sa Maynila. Akala ko tapos na ang lahat. Pero minsan, habang naglalakad ako pauwi, may lumapit na babae sa akin sa ilalim ng poste ng ilaw. "Ang bango ng dugo mo, Miguel," sabi niya. Napatingin ako. Maputla ang balat, mahaba ang buhok, at sa kanyang ngiti, nakita kong pamilyar ang mga pangil. Tumakbo ako, pero bago ako tuluyang makalayo, narinig ko ang bulong ng hangin. Walang takas sa gabi ng mga kalmot.